Talagang advocacy ng COMRADCOM at ng iba't ibang mga grupo namin dito na magbigay din ng kasiyahan sa mga senior citizen.
Maraming, maraming salamat po kasi sasaingin ako mamaya eh. Wala akong makain kasi.
Ay, ah. Okay, thank you po, thank you po, thank you.
Kaya salamat, salamat. Maraming salamat po ha sa inyo lahat.
Thank you po. Thank you po, thank you po. Ilan taon na po kayo, Lola?
Porsinda po ito.
eighty-two, oh, sige.
Ako ang batang munti, palaging nandito. Sa bawat tawag niyo, tutulong ng buo.
Hey. Oh, ito na yung, ito na yung opening ko, eh, para ano ha. Okay, magandang uh, umaga sa inyo.
Misyon ko mapanatili, kaligtasan niyo lagi.
Sinong nakakita sa amin noong mga nakaraang panahon dito?
Ayusin ang kalagayan, ano man ang mangyari.
Ayun.
Ako ang batang munti,
Palagi kasi kami nandito, di ba? Oh. Pwede naman kami pumunta sa ibang lugar, di ba?
sa serbisyo laging handa.
Oh. Bakit kayo palagi nandito? Anong palagay nyo? Kasi gusto namin magbigay ng kasiyahan sa mga sa mga bata, no?
Tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
Magbibigay tayo ng regalo, magbibigay tayo ng pamasko, magbibigay tayo ng pagkain. Sa iba nakakita sa akin palagi rito. Oh. Kailan nyo, ang bilin lang namin sa inyo mga bata, sino nag-aaral?
No?
Oh. Nagbabantay sa mga tao, kami gabantay sa mga kabataan. Alam nyo rin yung inyong gagawin. Una, ano gagawin ninyo? Bilang estudyante, dapat hindi kayo nambubuli sa eskwelahan. Tama ba? Oh. Kasi da- dapat kayo ay isang mabait na bata. Ano pabubuli? Yung nangaaway kayo, nananakit kayo, nagtatago kayo ng gamit, naninira kayo ng gamit ng classmate ninyo. Oh. Ah, ano na? Nangaasar. Huwag kayo mambubuli ng classmate ninyo. No? Ngayon, eh sir, kuya, batang munti, eh kami kami ang binubuli. Susumbong niyo sa teacher ninyo. Ah, para matigil. Bawal kasi at masama ang mambubuli. Maliwanag. Oh. Sumunod, yung mga napasok sa school. Ano yung safety tips? Ano yung mga dapat natin ingatan pag, pagbata? Una, huwag makipag-usap sa hindi nyo. Oh. Huwag tatanggap ng pagkain sa hindi nyo. Oh. Huwag sasama sa taong hindi nyo. Oh. Huwag kayong dadaan sa mga kalye at kalsadang madidilim. Oh. Huwag uwi na wala sundo. Sino nagpapasundo? Yo. Huwag huwag sasama kahit kanino hindi nyo kilala. Maliwanag. Ngayon, tinuturo namin sa mga elementary yung mga pinagbabawal na droga. Ngayon, yung mga bawal na droga, ibig sabihin, masama yon. Pag nag-take kayo ng pinagbabawal na droga, yung mga, mga iniinom, sinisinghot, no? Ano mangyayari sa inyo pag yung mga bawal, isininghot nyo o ininom ninyo? Ano mangyayari? Papangit. Sino gusto pumangit? Taas ang kamay.